Ibinahagi ni Kathryn ang kanyang pinagdadaanan sa bansang South Korea kasama si Lee Min Ho. Kailan lamang ay pumirma na ng kontrata si Kathryn Bernardo at Lee Min Ho sa isang sikat na production companies at filmmaker sa South Korea para sa isang Korean drama. At ngayon nga ay sinisimulan na nila ito, kaya nang interviewin ni Tito Boy si Kathryn, ay hindi niya mapigilan ni Kath na ibahagi ang mga masayang nangyari sa kanya sa South Korea. At nang nalaman ito ni Tito Boy, ay hindi naman niya mapigil ang kiligin para kay Kathryn. Pangarap naman ni Tito Boy Abunda na ma-interview niya si Lee Min Ho soon, at sa pagpapatuloy ng interview, ay tinanong ni Tito Boy si Kathryn kung kamusta na sila ni Daniel Padilla at kung ano na ang status nila ngayon. Sagot naman ni Kathryn, okay naman daw sila ni D J.